Ayan na si Chubby Kitty. Tapos na siya mag-dry. Ayan. Tapos na. Ayan, di ba? Hmm. Hmm. Ayan, paligo tayo kay Chubby. Ayan, i-blower natin yan. Ayan guys, ganyan ko kamahal ang mga alaga ko guys, ha. Kasi may panahon talaga ako sa kanila para paliguan, yan, suklayan. Kasi ayaw ko sa, ano, ayaw ko sa mga alaga ko na yung madungis. Ayan, ayaw ko yung mukha silang madungis ba. Gusto ko lagi silang malinis, yan, mabango. Kaya para pag tumabi sila sa akin, mabango sila. Ayan. Ayaw ko yung, ano, tawag dun. May tawag dun. Hindi mabango. Yung madungis. Ayan. Ayoko nang madungis. Hala, Chubby, yung mata mo sa, ano mo sa, ano, oh, nag-ano na rin pala, nagbugol-bugol na ang buhok mo sa malapit sa mata. Bakit? Nasuklay ko naman yun ah. Lagyan natin ng ano, oh, mayroon na naman yung sa ulo mo na parang ano, butlig. Tapos ganyan guys, tapos suklayan. Ayaw ko ng alaga na humog ba. Parang, siyempre, kapag malinis yung may-ari, malinis din yung alaga mo. Diba yung iba kasi, pinapabayaan ng mga alaga, walang pakialam, yan, diba? Sa umpisa lang sila nanggigigil, pag sa huli na, hindi na nila pina, hindi na, wala na silang pakialam sa mga alaga nila, diba? Eh, hindi naman ako ganun. Gusto ko laging malinis. Yan. Kahit na pagod sa trabaho, you know, yung balahibo niya nga, oh, bugol-bugol na kasi hindi ko nasuklay. Isang linggo kong hindi nasuklay, yung buhok niya nagkabuhol-buhol. Hmm.
Tayo, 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 tayo. Harap doon sa camera, oh. Oh. Yan. Hmm. Pasa pagani. Kasi pag, pag buhol-buhol kasi yung buhok niya guys, mahirap siya, ano, mahirap siyang suklayan. Kaya minsan pinuputol ko na lang. Pinuputol ko na lang yung buhol-buhol na buhok ba. Ang kulit pa naman yan. Oh, bara na ako sa'yo, sabi ah. Yung buhok niya sa liig na, buhol-buhol na. Pati dito, buhol-buhol na rin. So, wala akong choice dyan guys. Pag hindi, hindi ko masuklay, pinuputol ko yan. Mahaba rin naman eh. Akin na nga yung mata mo na nagbuhol, be.
Nagbuhol nga eh. Mm, patukan kita eh. Nagmamadali din ako. Magluluto pa ako ng pagkain mo eh. Bakit to nagbuhol-buhol, Chubby? Ito pa talaga sa mata mo. Ito pa talaga. Bakit? Sinuklay ko naman yan dito ah. Dito ka nga, dito. Takit. Yan, ganyan. Para hindi ako mahirapan sa'yo. So, ayan na siya, guys.